Na to, makita natin ano ang example ng patriotism at hindi mo kailangan na maging sundalo para mai-demonstrate ito sa buong sambayanang Pilipino. Ito yung example, panoorin natin sino tong napakatapang at ipinakita na ang Kalayaan area, ang Scarborough Shoal ay atin yan. Ito yon. Ito pala stand-off ng dito, no, si BFAR, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, BRP Datu Bankaw, at saka ng Chinese Coast Guard Ship 3105. At makikita din ang isang maliit na bangka. Tawagin ito sibid-sibid. Pero bangka ito, no? Motorized bangka na ginagamit ng mga mangingisdang Pilipino dyan sa West Philippine Sea. Particularly ito sa Bajo de Masinloc, kilala rin bilang Scarborough Shoal. At dito sa video ay hinahabol, hinarang-harangan ng mga tropa ng Chinese Coast Guard, yung nang-aagaw sa ating exclusive economic zone, ang ating kapwa Pilipino, yung kababayan natin. Hindi siya natakot, hinarap niya, no, ang mga nang-aagaw ng ating exclusive economic zone. Yan. Walang pakialam si Kuya kasi sa kanya, atin ang fishing ground na yan. At mayroong arbitral ruling yan sa taong 2016 na sinasabi that is a traditional fishing ground for Filipino fishermen and it is also within the exclusive economic zone, yung 200 nautical 200 miles na ano na exclusive economic zone na nakapaloob yan doon sa tinatawag na UNCLOS, no? Meron tayong United Nations Conventions on the Laws of the Sea na klaro ang definition, supposedly naintindihan ng lahat ng bansa yan, na ang within 200 nautical mile ay ang tawag doon ay exclusive economic zone ng isang bansa. So ang Bajo de Masinloc sa about 135 nautical miles lamang, obviously, sino bang may karapatan doon? Ang China na libo-libong kilometro ang layo o ang Pilipinas? Matandaan natin sa taong 2012 ay nagkaroon din ng standoff dyan ang Grey Ship ng Philippine Navy at ang mga Chinese militia, no, na under ng PLA Navy, at nagresulta iyon sa pag-alis, no, pag-alis noon ng ating Grey Ship, ngunit hindi na umalis doon ang Chinese Coast Guard. Kaya simula noon, lagi nang binubuli kasi sa paniniwala ng mga Chinese, Might is right. Kung malaki sila, bulihin nila yung mga maliliit ang kagawa ng mga Pilipino. At sa atin naman, right is might, kaya idinaan natin doon sa diplomacy, idinaan natin sa international law, yung ating claim dyan sa lugar. At ngayon, talagang tinuportahan natin ang capability development ng Philippine Coast Guard at ng BFAR nang sa gayon ay magawa nila ang kanilang tungkulin, ang pangalagaan yung ating mga karapatan dyan sa exclusive economic zone natin sa West Philippine Sea. Tingnan mo si Kuya, ang pangalan pala nito, si Kuya Arnel. Siguro sa palagay ko siya ay taga Zambales. Example ng isang patriot, matapang na hindi siya nagpapasindak dito sa Chinese Coast Guard. Sabi ng Chinese Coast Guard, umalis ka, go out, go out. Hindi, sa atin yan. At nakita din ninyo na nagkaroon dyan ng barriers. Naglagay ng about 300 meters na barriers, floating barriers, ang Chinese Coast Guard para sabihin na hanggang dyan ka lang, bawal kang pumasok dito. O, so yung Bajo Masinloc kasi, pinapasok mo yung lugar na nandun yung napakaraming isda. Dahil nilagyan ng harang, ipinag-utos ng ating presidente sa Task Force West Philippine Sea, tanggalin. So yung Coast Guard ay inatasan na alisin ito. Ito yung andito sa balita. Ngayon, dahil bilib tayo sa kagaya ni Mang Arnel, sa palagay ninyo, nararapat lang ba na talagang tayuan natin ang ating mga karapatan dyan sa West Philippine Sea ayon sa international law? Ang example niyan, yung Scarborough Shoal na kung saan ay hindi na umalis at nangbubuli sa ating mangingisda yung mga Intsik na nakasakay sa Chinese Coast Guard na actually ay isang PLA Navy unit. Klaro tayo, PLA Navy unit yan na white ship. Diskarte nila na ang kanilang Chinese Coast Guard ay nilagay nila sa ilalim ng PLA Navy and ito ay nag-operate outside sa kanilang <laughs> maritime waters. Nandito na sila ngayon dito sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Illegally nag-operate dito at binubuli tayo dahil sa kanilang pangarap na maging Chinese Lake ang buong South China Sea na kung saan ando naman nakapaloob ang West Philippine Sea. Hindi naman natin kinukuha ang buong South China Sea, West Philippine Sea lamang. Nararapat lamang na magkaisa ang lahat ng Pilipino na ipaglaban yung ating mga karapatan dahil Pinag-away-away po tayo, no? Maraming mga disinformation, marami pong mga fake news na lumalabas at mayroong iilan sa ating mga kababayan kumakampi pa doon sa narrative ng mga Intsik. Kaya magtulungan po tayo, gayahin po natin si Mang Arnel. In many other ways ay maipakita natin ang ating pagkakaisa, ipakita natin na atin yan. Gayahin natin, tinan mo, hindi natatakot. Di ba? Ganyan dapat. Tayo ay tatayo at ipaglaban ng ating karapatan. Ayan, tingnan mo. Example yan sa pagpapakita ng pagmamahal sa ating bayan. Sino sa inyo ang kagaya ni Mang Arnel, ang bago nating bayani? Meron? Taas kamay? Paano niyo ipakita ang inyong pagiging bayani? Paano ipakita ang inyong pagiging patriotic? Ilagay niyo lang sa comment. Good vibes lang. Walang mga away, ha? Walang mga personal. Maraming salamat.